Kung iniisip mong siguradong magaling ang mga breeding materials na binili mo, mag-isip kang muli. Ang video na to ay maglalantad ng mga dahilan kung bakit kahit ang pinakamagandang materyales ay pwede pa rin magbigay ng mga mahihinang ibon laban sa mga hamon. Panoorin mo ang video na to, huwag mong palampasin. Magandang araw sa inyong lahat mga sabongista. Ayos ba kayo dyan? Welcome po ulit sa ating channel. Sa video na to, meron na naman tayong bagong topic na pag-uusapan na nagmula sa katanungan ng isa sa ating mga followers. Pero bago yan, gusto ko munang pasalamatan ng lahat sa panonood ng ating mga videos. Ganon din sa lahat ng ating mga dati at mga bagong subscribers. At kung ngayon ka pa lang sa channel na to at gusto mo ng mga ganitong klase ng usapang manok, ay inaanyayahan kita na mag-subscribe at i-click mo na rin ang notification bell para updated ka sa lahat ng ating future videos. So, ang isa sa katanungan ay nanggaling sa ating follower na si Romel Lubag. Ang sabi niya, Sir Bob, bakit minsan kahit maayos ang materyales, hindi magaganda ang nilalabas? Ang isang tanong naman ay galing din sa ating follower na si Gerard P. Joven. Sabi niya naman ay, Sir Bob, minsan kahit napakaganda na ng ginamit mong breeding materials, naglalabas pa rin talaga ng reject. So halos parehas yung tanong nila. So sasagutin natin yung mga tanong na yan, pero base lang ulit sa aking karanasan at base rin sa aking nalalaman. Ito na nga ngayon, pag-usapan natin ang isang napakahalagang paksa. Bakit nga ba kahit na bumili ka ng dekalidad ng mga materyales mula sa mga kilalang breeder, ang mga nagiging anak minsan ay mga average, pangkaraniwan lang ang lumalabas? Ano nga ba ang mali at ano naman ang dapat mong gawin para maiwasan ito? Tara, samahan niyo ako at talakayin natin ito ng detalyado. Unang-una, dapat yun na maunawaan na kahit pagaling sa dekalidad na breeder ang ating mga materyales, hindi agad-agad lumalabas ang buong potensyal sa kanilang mga anak. Ang mga genes kasi random kung maghalo, kaya kahit gaano kaganda ang magulang, pwedeng hindi lahat ng anak nila ay magmana ng pinakamahusay na katangian. Ang solusyon dyan, wag agad mawala ng pag-asa. Mahalaga ang pagiging matyaga At ang pagpili ng tamang ipagpapatuloy. Ituloy lang ang pagpapalahi at piliin yung mga aanakin na magpapakita ng mga kanais-nais na katangian. Sa paglipas ng panahon, unti-unti mong mare-refine ang linya at mapapalabas ang mga pinakamagagandang katangian. Ang pangalawa, mahalaga rin tandaan na ang kapaligiran kung saan natin inaalagaan at pinalalaki ang mga materyales, ganun din yung kanilang mga anak, eh malaki ang epekto sa kanilang development. Kung hindi maayos ang kondisyon, kahit pa gaano kaganda ang kanilang lahi, maaaring maapektuhan ang kanilang paglaki at development. Kailangan natin siguraduhin na tamang-tama ang nutrisyon, ang housing o pinaglalagyan nila, at ang kapaligiran para sa ating mga alaga. Dapat balanse at masustansya ang mga pagkain nila, malinis na tubig at protektado sila sa matinding init o lamig. Ang selection o pagpili ay napakahalaga sa pagpapalahi. Hindi lahat ng mga aanakin ay dapat mong itago para sa breeding. Dito na pumapasok yung tinatawag natin na pagtatanggal at pag-aalis ng mga ibon na hindi nakarapat-dapat. Oo, tama ka, masakit ang magtanggal o mag-alis ng mga alaga. Pero ito ang sikreto para mapanatili mo ang kalidad ng linyada mo. Huwag kang magdalawang isip na tanggalin ang mga hindi pumasa sa standard o pamantayan mo. Tandaan, ang breeder na walang disiplina sa pagpili o selection ay sila yung kadalasang nauuwi sa average lang yung mga napapalabas nila. Isipin mo to, kung may basketball team ka, pipiliin mo ba lahat ng players na susubok? Hindi, di ba? Pipiliin mo yung mga pinakamagagaling para siguradong malakas yung team mo. Ganon din sa breeding. Ang pang-apat eh yung tamang breeding strategy. Kailangan mo rin ng tamang breeding strategy o yung diskarte. Kung nagpapalahi ka lang na walang direksyon, malamang makakakuha ka ng inconsistent na resulta o yung hindi pare-parehong resulta. Isa sa mga epektibong strategy ay ang tinatawag na line breeding, kung saan inuulit mo ang pairing sa mga magulang na may mga desirable na traits o kanais-nais na katangian para mapalakas ang mga ito sa susunod na henerasyon.
Ang sumunod naman natin ay yung broodstock compatibility o yung pagkakaakma ng mga linyada o magkakatugma ang kanilang mga traits o kanilang mga katangian. Pwedeng magaling sila bilang individual, pero hindi ibig sabihin maganda na rin ang mga magiging anak nila kapag pinagsama o pinaris natin sila sa iba. Kaya mahalaga na mag-experiment tayo sa iba't ibang pairings o pagpapares para makita natin kung alin ang pinaka nagpo-produce ng pinakamahusay na resulta. Tandaan na record keeping ay napakahalaga rito para malaman natin kung aling pares ang nagdadala ng mga desired traits o yung mga kanais-nais na katangian at resulta. Ang sumunod naman ay yung pag-unawa at pagsubaybay natin sa mga pedigrees o yung pinanggalingan ng kanilang lahi o yung mga ninuno. Isa pang dahilan kung hindi mo sinusubaybayan ang mga pedigree ng iyong mga alaga, maaaring may mga genetic issues na hindi mo namamalayan o yung meron silang problemang depekto sa kanilang lahi. Kaya mahalaga na magtago tayo ng detalyadong records ng mga pedigree, performance, at kalidad ng mga anak. Itong magiging gabay mo para makapagdesisyon ng tama pagdating sa pagbuo ng mga future breeding pairs o yung mga pagpaparis-parisin mo pagdating ng hinaharap. Ang sumunod ay yung tinatawag nilang overbreeding o yung stagnation. Ito yung kung paulit-ulit mo lang na pinagsasama ang parehong mga magulang nang walang bagong linyada o sariwang lahi, maaaring humina ang kalidad ng kanilang mga anak. Parang nagiging normal o hindi na umaangat ang ganda ng mga anak nila kasi wala na nga bago o kakaiba na pumapasok na linyada sa kanila. Para maiwasan mo yan, i-rotate mo ang iyong mga breeding pairs o yung mga pinagpaparis mo. At paminsan-minsan ay magpasok ng bagong linyada para manatiling sariwa at dynamic ang iyong mga linyada. Ang tamang timpla ng pagpapanatili ng magandang lahi at ang pagpapasok ng bagong linyada ang sikreto rito. Kailangan may balanse sa pagpapatuloy ng magandang katangian at pagsubok ng mga bagong pamamaraan para mapaganda ang lahi. Ang sumunod naman ay yung maling pamamahala sa pagpapalahi. Isa yan sa hindi natin dapat kinakalimutan na ang maling timing o yung handling sa proseso ng pagpapalahi maaaring makasira sa kalidad ng mga aanakin nila. Kung stress ang mga breeding materials o kaya ay hindi tama ang nutrisyon o kaya naman ay kulang ang kanilang nutrisyon, maaapektuhan talaga ang resulta lalo na yung mga aanakin nila. Kaya nga kahit na gaano pa kaganda o kamahal o ka-high quality ang iyong mga breeding materials, eh pwedeng maglabas yan ng mga pangkaraniwan lang kung hindi mo na manage yung tamang pagpapalahi sa kanila. Kaya dapat tiyakin na tama ang ating mga breeding practices o yung sistema ng pagpapalahi. Tamang-tama ang timing, maingat ang pag-handle sa mga materyales, at may sapat na panahon at pagpa-priming bago natin sila ilagay sa mga breeding pen. At ang panghuli natin, eh, kung hindi tayo mahigpit sa pagtatanggal o pag-aalis ng mga ibon na may mga kahinaan, magpapatuloy ang mga hindi kanais-nais nilang mga katangian sa susunod na henerasyon. Kaya nga kahit gaano kaganda ang materyales mo o yung kalidad ng materyales mo, hindi talaga yan mag-aanak ng lahat eh magaganda o magagaling. Meron talaga mga lalabas dyan na may mga kahinaan. Kaya dapat maging disiplinado tayo sa pagtatanggal ng mga ibon na hindi pumapasa sa ating pamantayan. Sa ganitong paraan, masisiguro natin na ang mga pinakamagagandang katangian lang ang maipasa sa mga susunod na henerasyon. Ganon din sa pagtanggal natin ng mga hindi nakarapat-dapat, eh maiiwan sa atin ang mga individual o mga ibon na magpapakita ng talagang husay at galing pagdating sa ruweda. Bago tayo magtapos, magbibigay lang ako ng isang maiksing konklusyon sa pinag-usapan natin. Ang pag-aalaga at pagpapalahi ng mga high quality na mga materyales ay hindi madali. Sinasabi nga na ito ay isang sining at isang sensya. Kahit nasa kamay mo na ang isa sa pinakamahusay na mga materyales, kailangan pa rin dyan yung tamang paghawak o pag-handle, maayos na record keeping at matyagang pagbubuo ng iyong sariling linyada. Sa tamang practice at pagpupursige, sigurado ako mag-i-improve ang kalidad ng mga mapapalabas mo na katulad rin sa potensyal ng iyong mga materyales. Maraming salamat po sa inyong panonood. Kung may mga katanungan po kayo o gustong malaman tungkol sa mga ganitong klase ng usapan, huwag kalimutang mag-comment sa ibaba at mag-subscribe para sa mas marami pang tips at impormasyon. Ito pong muli si Bobby Nasino ng Sabongista TV.